Ayan guys, ngayon lang tayo nakapesto. Nakikita tayo maliliit. Ito, three fingers. Ayan <slap> guys, so, tinamaan natin. Pero maliit lang.

А напутал. guys, dalag to. Malakit laki na to. Lang natin. Natsambahan nga. Napakalayo. Naglayo ah. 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 natin ito. Alain mo. Tinamaan natin yun. Nat nakalain tatamaan 'yon. Pakalayo <coughs> po, guys. No. Malayo nito. Hindi tamaan nito. layo ng pinatukan natin ito kalain mong uh, ah, chambahan ah, 40 meters yata ah, 40 o oh, mga 35 meters okay so kalain mo yun ganda na tama guys oh yan ah. Oh, oh, Aha. Wala, hindi ka makakalipas. Ganda ng tama mo. Oh, guys. oh malaki na, mga tripok kasi lang daming dalang yabat Ako. Ah, grabe. <coughs> grabe. Ah, At nakalain yung na tanan to guys. Hira pa naman ang pisto. Ah. Thank you po. Thank you, log Pakalayo si Janet. Thank you. Mahaba-haba to Diyo na to guys Salamat Thank you po Salamat Lord Okay ah, laki okay, nito Hindi <coughs> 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 natin nakalain tamain natin ito napakalayo hindi ko na nga po pinagpindutan ng camera kulang siyang kilo to Oh, yeah, thank you po. Thank you so much. Sip, thank you Salamat po, salamat. Mm -hmm. Nice. Oh. Yeah, I'm वो बस नहीं दाग नहीं वो Suwerte pa rin. Ayan guys. Malaki. Makawala pa. Hindi naman sya malaki. Pero okay na. O, oh, nasabana, Salamat po Rob. Salamat po. Pangatlong hulit Dalwan dalag. Isang tinap yung maliit. Yan. thank you po. Inabot lang. Nabulan lang natin. Salamat po. Ayan guys. Gabarasan ah. bata. Thank you po. Hi. no suerte pag sino suerte Kaya yan guys oh yun dalawa na thank you po salamat po yan po mga kahang daming arroyo maliliit may mga tunay Two fingers lang wala tayong nahuli natin sa 3 fingers lang binamano natin pero nakadali naman tayo ng dalawang dalag. Ah, dalawang dalag tayo. Wala tayong makikita ng tilapia. Yun lang, puro maliliit lang. tinamaan tinamaan yata oh. sabi na eh tapos tinamaan natin dalag thank you po yun oh. yun na, oh. tinamaan natin Tinamaan natin Mm-hmm. <laughs> nag alis yun lang na alis si ay tapos guys ito makuha ito huli natin sa itong tilapia lang. Salamat po. galakan pa tayo. 4.30 na. Uuwi uh, na tayo. Ay, tayo niyo uh, po. Bahay, uh, bahay po, yung natin dalagi. Yan guys. Ah, huli natin yung kahapon, dalawang dalag. Ah, isang araw. Yan. Ito huli natin ngayon guys. Tatlo piraso. Malalaki. Isang kagandahan. Ayun, tilapia po. Naligaw. Yan ang binamano natin, tilapia. Pero yan lang na huli natin. Dalag, tatlo. Oh, dalaki nila. Yan po yung huli natin isang araw. Buhay pa. Papa Yan, salamat po. Kaya pa. Yan o. Oh. Yan guys. Yes. Ha. Ah. Yan guys o. Ah. Oh. Ano pa? Yan. Yan po. oh, ang dami na. Lumang piraso na po. Bibenta natin bukas. Meron pa tayong patay. Nasa rep. Apat. la mató, se la mató.